So sa mga baguhan mga paps, kaya mahina yung preno, mapapansin ninyo, sagad na yung lever. Ayan o, brake lever. So sa mga datihan, alam na to, pero pag bago ka, para bumabaw yun, wala ka ng preno, i-adjust mo lang ito. Itong brake arm adjustment. Pupush mo lang yan, tapos iikot mo lang yan. Ayan mga paps oh. Kaso, kailangan pala gumamit ng ano. Ano na kasi, marumi na kaya sumasama yung ikot. Ayan oh, sumasama yung ikot. Kailangan gamit tayo ng plies tsaka 14. Kailangan natin ng plies tsaka 14 para pang ipit, pangontra tong ipit. Dito. Ayan oh. Kontrahin natin para habang iniikot, humihigpit. Hindi na kasi kaya ng kamay lang. Medyo matigas na, sumasama na kasi yung ikot. Ito lang mga paps, yung adjust ninyo dun lang sa yung preferred ninyong adjust. Kasi pag nasobra nyo ng adjust, hindi ikot yung gulong. I think pwede na yan. Tingnan natin. Sagad pa. Sagad na sagad na talaga. Kunti lang yung ano, kapit kasi eh. Yan mga paps. Clockwise lang yung ikot niyan. Ayun, papansin ninyo, ayun oh. Tumutusok na siya dun. Yan. Mga ilang ikot pa to. Apat. 1, 2, 3, 4. Parang gusto kong 5. 5. Tingnan natin. Okay pa, umiikot pa eh. So, ito. Yan, oh, dito na siya. Okay. Isa pa. Paangatin pa natin. Isang ikot pa. So, sa mga baguhan lang mga, usually kasi sa mga bago magmotor lang, hindi alam yung pag-a-adjust dito. Sinashare ko lang to para sa mga hindi pa alam. Pero kung matagal ka na nagmumotor, malamang sa malamang alam mo na mag-adjust ng preno pagdating sa likod. Para hindi na siya sobrang, ayan. Yan, okay na yan. Okay, so yun lang mga paps. Happy sharing lang, good vibes.